At World Memory Championships twenty twenty-five abangan ngayong Nobyembre. Pati na ang naging kapalaran ni tennis star Alex Eala sa Guangzhou Open, ibabalita ni Kyle Basa.
Ginaganap taon-taon ang World Memory Championships kung saan ang palarong ito ay sinusubukan ang talas ng memorya ng mga manlalahok. Pinakapundasyon ng palaro ay ang utak na nagsisilbing isa sa mga pinakamahalagang parte ng katawan ng isang individual. Sa sampung iba't ibang klase ng laro, paramihan sa scores ang mga players hanggang sa kung sino ang may pinakamataas ay tatanghaling Grandmaster. November seven hanggang November nine ang naturang kompetisyon, kaya abangan ang ating pambansang representative sa kanyang laro. Sa edad na forty-nine, ang representative at ang magbabandera sa ating bansa ay si Robert Memory Man Racasa. Makikilahok si Racasa sa adult bracket na magiging pangwalong beses na nakikilahok sa World Memory Championships at maituturing na isa siya sa may pinakamadaming exposure sa kompetisyon. Ang natatanging bisyo niya lamang ay magbasa dahil isa sa mga paniniwala niya na kailangang iehersisyo ang utak sa pamamagitan ng pagbasa upang magpatuloy sa pagiging produktibo nito.
Ang bisyo ko is magbasa. Kaya pagka magkasama kami ng wife ko minsan sa mall, alam na niya kung saan niya ako hahanapin sa bookstore. Kasi doon lang ako tumatambay. Kailangan yung brain natin, lagi nating pinapractice, lagi nating tinitikil. Anything na hindi mo ginagamit is subject to law of atrophy na mag, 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 ano yan, magpe-fade. The same thing with the brain, kapag hindi mo siya literally ginamit, magpe-fade.
Naglahad at nagbigay siya ng halimbawa kung paano niya mahahasa lalo ang kanyang utak bilang training sa gaganaping kompetisyon. Sa interview, ang nabigay na numero ay number four hundred fifty at pinakita niya kung paano niya makakabisa ang bawat numero.
fifty. Ang meaning sa akin ng four five zero is diaper. Pag tinanong mo kung bakit diaper, it's because yung number four, ang equivalent niya sa letter sa alphabet, letter D, di ba? Tapos yung number five in the middle, yung sound niya, five, di ba? five. So A Y yung sound. Kung connect ko yung letter D dun sa A Y, so magiging die. Tapos yung number zero, parang yung shape niya zero, yung letter T, di ba may zero sa taas? Kaya yung zero, ang equivalent ng letter T. Kaya ang basa dun sa four five zero or four fifty is die, die. Para magkaroon ng image yun, ang potential na image na pwede makreate, diaper. Kasi
Sa kabila ng kanyang edad na papunta na sa golden years, adbokasiya niyang mabigyan sana ng halaga ng mga may edad ang kanilang utak at hindi rason ng pagtanda ang hindi pag-alaga nito.
There is no such thing as poor memory, only untrained one. Kaya ginagawa ko sarili ko example para maging inspiration dun sa mga nagko-complain na mahina na yung memory na makikita nila, ay, ito nga, fifty na, lumaban pa sa World Championship at nakuha pa yung Grandmaster title. God willing, ano, makuha natin yung Grandmaster title para maging inspiration sa Pilipinas and magkaroon ng pag-asa yung mga senior citizen na yung memory nila is hindi mapurol. Kung hindi, meron lang silang mga effective na dapat na ginagawa na hindi nila nagagawa.
Matatandaang si Robert Racasa ay unang representative ng Pilipinas sa World Memory Championships nitong two thousand ten. Hindi pa siya nakakakamit ng Grandmaster na titulo, pero may mga tinuruan siya na kapwa Philippine representatives na nagwagi. Ito ay sina Mark Anthony P. Castañeda noong twenty eleven, Erwin G. Balines noong twenty twelve, at Johan Randall P. Abrina noong twenty thirteen. Hindi sumagi sa isip niya ang mga tagumpay ng kanyang mga naturuan sa larangan sa sarili niyang tagumpay, kundi mas tumindig ang kanyang paniniwala na ang papel ng isang coach ay para turuan ang estudyante upang mag-excel.
Yun ang papel ng isang teacher.
Yeah.
You, you show the way sa mga estudyante mo.
Saad din ni Robert Racasa na kailangan ng sariling determinasyon ang mga susunod na magre-representa ng Pilipinas sa World Memory Championships.
Ang kailangan na lang nila is yung sheer determination. Kasi hindi nabibili yan, hindi na iuutos yan eh. Talagang nag-, nagsisimula yan sa tao, yung intrinsic factor na talagang gusto niyang gumaling, gusto niyang mag-excel, gusto niyang makakontribute sa karangalan ng bansa. Nagsisimula yan doon sa tao mismo. Kaming mga coaches, nag-guide lang kami to fulfill your, ano, your potential. Pero yung player mismo, dapat sa kanya nagmumula yung aspiration and yung burning desire na maging, ano, maging, uh, representative ng Philippines.
Bigo ang ating Filipina tennis star Alex Eala sa round one ng W T A two fifty sa Guangzhou Open kahapon, October twenty-one. Ito ay kontra kay American Claire Liu, kung saan ang pagbagsak naman ni Eala ay isang thriller game. Sa ginanap na matchup, malakas ang ating kutob na masusungkit na ni Eala ang panalo dahil nakuha na niya ang ikaunang set. Ngunit nagmistulang comeback ang ginawa ni American Claire Liu at nakuha ang dalawang sets. Ang final scores ay six two, four six at four six. Haharap naman si Eala sa doubles event kung saan magiging kakampi niya si Nadia Kichenok kontra kina Emily Appleton at Kwan Hee Tang. Bukod dito, umangat ang ranggo ni Eala bago ang kanyang matchup kontra Liu to world rank number fifty-three.
Para sa Eurotv News, ako si Kyle Basa, sumasaludo sa bawat Pilipino.